Trending sa social media platform na X ang pangalan ng M T R C B chairman na si Lala Sotto matapos lumabas ang balitang pinatawan ng ahensya ng labing dalawang araw na suspensyon ang programang It's Showtime. Marami sa mga netizens ang naglabas ng kanilang saloobin at bumatikos sa naging desisyong ito, bagamat binigyan ng pagkakataon ang programa na maghain ng motion for reconsideration sa loob ng labing limang araw simula nang ilabas ang memorandum receipt. Pahayag ng ilan sa mga nagkomento ay hindi ba naisip ni Lala Sotto ang mga empleyadong mawawalan ng trabaho kung pansamantalang titigil ang programa, lalo na at napakamahal ng bilihin ngayon. May ilan din na nagsabing mag-resign na lamang ito sa pwesto sapagkat mayroong conflict of interest dahil sa anak ito ni Tito Sotto na kabilang sa noontime show ng T V five na karibal ng It's Showtime. Ilan pang mga netizens ang nagpaalala sa mga nagawa rin umanong violation ng programa kung saan kabilang ang kanyang ama na wala pang naihahain na desisyon. Sa kabila ng pag-apaw ng mga damdamin ng mga taga-suporta ng palabas na It's Showtime, naglabas ng pahayag ang ahensya na makakaasa ang publiko sa fairness at dumadaan ang kanilang desisyon sa tamang proseso. Hindi rin daw sumali si Lala Sotto sa pagboto kaugnay sa pagkasuspinde ng It's Showtime. Ayon sa nilabas na statement ng M T R C B, unanimous ang naging desisyon ng board na suspendihin ang naturang noontime show. Hindi magre-resign si Lala Sotto at ginagawa lamang raw ng M T R C B ang kanilang trabaho bilang guardians of televiewers. Nakapila din raw ang issue ni Wally Bayola sa isa sa maraming complaints sa Adjudication Committee ang pinakakorte ng M T R C B. Kabilang dito ang iba pang complaints sa A A T, Eat Bulaga at iba pang violations ng It's Showtime. Sa panayam ni Nelson Canlas na umir sa twenty-four oras ng G M A Integrated News gabi ng Martes, September five, twenty twenty-three, sinabi ni Lala na pwede namang agad-agad ay nasuspinde na ang It's Showtime, ngunit binigyan pa rin nila ito ng pagkakataong magpaliwanag. Saad niya, with others, pwede naman talagang nasuspend na kanina pa lang, but no again. In the spirit of fairness, we are giving them the chance kaya hindi sila suspended today. We will wait for its finality. Pinabulaanan din niya ang mga sinasabi ng mga taga-suporta ng programang It's Showtime na tinatarget niya ang programa. Anya, no, that is not true. Siguro, natural lang naman sa mga supporters ang maging ganun ang pakiramdam kasi, siguro, naririnig nila na parating nare-report. But hindi po kasalanan ng M T R C B ang violations na ginagawa nila.